So what's up? Eto na nga yung pagmaminecraft ko. Siyempre titingin natin eh niya si Brie de la Hoya. Ginawa ko nga lang pala kasi hindi, hindi masyadong magkamukha. Game! Magsusurvival tayo. Survival. Lagay tayo bonus chest para mapadali. Hey no, wait, wait lang. Eh, bilisan na nga. Ayan na, wala nga pala akong kasama dito maglaro. Kasi ano, wala na silang Minecraft na G M L na sila mga tropa. Dali na rin natin tong torch, sayang. The moment of truth. Uy, may pickaxe. Uy, may wooden axe. Kunin na natin yung mga pagkain para mapadali na. Sayang din yung stick. Yan, yun lang naman ang kukunin natin. Siyempre mo po. Siyempre gagawa tayo ng maraming kahoy para mapadali, di ba? Buha ako ng bato. Rinig niyo yun, parang may zombie. Muna tayo. Kuha tayong maraming wood. Gawa na tayo ng crafting table. Gawa tayo ng wooden pickaxe tsaka axe. Ayan na. Patay muna tayo ng sheep o kaya maghanap tayo ng village.
Hanggang dito muna. De, joke lang. Tara, maghanap muna tayo ng village. Wala akong mahanap. Kanina pa ako dito naglalakbay at naglalakad. Papatay na rin tayo, misis. Ito nga nakakuha ako ng dalawang, nakapatay ako ng dalawang sheep tsaka yung baboy. Uy, may sheep pa. Ano? Ano? Gutom na ako. Makakain muna. Yum, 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 yum. Makakain ng hilaw na ano? Hilaw na dad. Game, game, game. Pumatay na ulit tayo ng masi para may pagkain. Kasi ang sinigad ng hilaw sa bonus chest eh. Ayun na. Ambot, bot, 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 bot. Ito nga, pwede na nga pala ako makagawa dito ng ano, ng, ng bed. Yan, magkarap na tayo para mabilis. Yun oh. Siyempre, katulad ng dati, gagawa tayo ng bahay sa cave. Let's go, cave! Maghanap ng cave. Ah! Ay, baby pala eh. Puro baby yung baboy at ano, baka. Balikan ko na lang kayo kapag ano na, nakahanap na ako. Nakahanap na nga ako ng cave kaso sumobra yata yung laki. Kaya ano, oh, ang lalim. Tara, babayin natin. Oh my gulay talaga to.